Eto mga sangkay, mayroon pong isang malaking balita ngayon. Ano ba? Itong mga sundalo ng Republika ng Pilipinas ay tatayo ba kay P B B M o sasaludo na o sasama na mga sangkay sa ginagawa ngayon ng mga D D S? May bagong update tungkol dyan. Yo, what's up guys? This is me. I'm back for another vlog today. Kamusta po kayo mga kababayan, mga solid sangkay? At ito nga po, pag-usapan po natin ang isang malaking balita na sunod-sunod po ito ngayon mula po sa Armed Forces of the Philippines. Kasi may mga umuugong, may mga kumakalat, may mga chismis, no? Na ang uh, mga sundalo daw ay mag-aaklas na kay Pangulong Bongbong Marcos. Ito, meron po tayong bagong balita tungkol dyan. Anyway, bago tayo magpatuloy, no, sa mga hindi pa po dyan nakakapag-subscribe sa ating YouTube channel, tayo po ay nakarating na sa one point five seven million subscribers. Kaya naman kung hindi ka pa po nakakapag-subscribe at gusto mong mapabilang sa dumaraming mga solid sangkay, makikita nyo po yung subscribe button sa baba ng video na to. I-click nyo lamang po yung subscribe, i-click ang bell, at i-click nyo po yung all. Sa mga nanonood po sa Facebook, i-follow nyo po yung ating Facebook page. Okay! Eto na nga mga sangkay. Tingnan po natin yung balita tungkol po dito sa mga sundalo. Marami kasing kumakalat na ganito. Halimbawa, ito. Sila po mismo ang nagpo-post, Armed, Armed Forces of the Philippines, yung official page po nila ito. May nakalagay dito, may mga sundalo ng umatras ng suporta kay P B B M. Tapos nakalagay pa, good job mga boss, ituloy ang people power. Ngayon, ang sabi ng Armed Forces of the Philippines, the Armed Forces of the Philippines, or ito po ay public warning, strongly denounces the malicious disinformation circulating in this uh, social media post mm. and uh, categorically denies the baseless claims attributed to the Chief of Staff, A F P, alleging that a small group of soldiers is threatening to withdraw support from the duly constituted authorities. No such statement has been made and no such movement exists within the organization. Hmm. Ngayon, mga sangkay, ewan ko ba, itong mga D D S kasi nagpapakalat ng mga ganitong klaseng mga information. Ang matindi pa po dito, may ibang mga dating militar na sinasakyan ito.
Mga dating officers ng military na sinasakyan ito. Para ano? Udyukan ang sambayanan na manggulo. At sumama na sa kakapiranggot nilang people power. Alam nyo guys, ha, ako sana ibibilib dito kung hindi gumagawa sila ng mga ganitong klaseng ka-fake newsan. Okay na po yung manawagan na eh, mag-resign si B B M. Sige, pagbigyan natin yan. Pero yung mga kahalimbawa na lang, yung ganito, fake news. Eh, nakaraan, di ba, yung mga, yung mga fake news naman nila nung lumindol doon sa, sa Cebu. Si B B M daw ay nagbebenta ng twenty pesos na bigas. Lahat naman ng mga tanga, paniwalang paniwala doon. Hindi kasi sila tumitingin sa totoong information. Yung pala, ang kinuha nila mga video, mga picture, mga dati na pong mga ano, mga, mga larawan nung bentahan ng twenty pesos na bigas doon sa Cebu. Kinalat nila ulit. Yung iba nga, hindi, hindi po sa Cebu eh. Ngayon, mga sangkay, nakakalungkot <laughs> kasi sa sobra nilang desperado na yung taong bayan ay sumama sa kanila, lahat na po ng ka-fake newsan, ginagawa nila. Meron nyo, pati mga sundalo, dinadamay nila sa kanilang kalokohan. Ito pa, mga sangkay. Ah, misleading, sabi dito. Nakalagay kasi dito sa post na to, ewan ko sino tong nag-post na to. Ayan. Imbes na men in uniform ang last na pag-asa ng taong bayan, naging loyal na tuloy sa nasa posisyon. Hmm. Pinakalat nila yung spliced video ni General Brawner ata po ito eh, or kung sino man to. Ayan o. The Armed Forces of the Philippines warns the public about this deliberate and malicious circulation of a spliced video that grossly distorts the statement of the Chief of Staff, A F P, regarding the institution loyalty. Hmm. Ngayon, mga sangkay, binasag nila ito. So ngayon, ito na yung update tungkol dyan. Nagsama-sama yung mga general. Ayan, makikita po ninyo, nagsama-sama yung mga general. Kasama ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior At alam niyo na ang sabi nila? Lahat ng general to ng Armed Forces of the Philippines. Let this be clear. The Armed Forces of the Philippines is one with our President and with the Filipino people. We are all against corruption. Tinuldo ka na po.
ng A F P. Suportado nila ang ginagawa ni Pangulong Bongbong Marcos Junior ngayon na pagbangga sa lahat ng mga kurap. Kasi ang pinapalabas nitong mga, mga D D S na itong si B B M daw po ay isang mastermind na kurap. Ganito lang kasimple, common sense guys. Kung kurap ka, hindi ka magpapaimbestiga. Ang pangit po ng kanilang uh, rebat dyan eh. Sabi nila, ang, ang rebat nila dyan, hindi. Yung argumento nila ganito, hindi kasi kaya ginawa daw ng, ni B B M ang pagpapaimbestiga para mailusot ang kanyang sarili. Guys, hindi na kailangan gawin yun. Para mailusot mo ang sarili mo, huwag kang magpaimbestiga. Huwag kang magpasabog ng mga ganitong klaseng information. Walang, walang pag-uusapan. Natatandaan nyo, may pinag-uusapan ba tayong ganyan before? Diba? Wala tayong pinag-uusapan na tungkol sa ganitong klaseng corruption. Alam natin na may mga kurap. Alam natin na maraming opisyal ang kurap. Pero wala po tayong kamalay-malay kung anong klaseng pangungurap ang kanilang ginagawa. Diba? Kailan natin nalaman yung mga ghost project? Kay B B M. Diba? Kailan natin nalaman nasaan ang mga ghost project? Kay B B M. Kailan natin nalaman na maraming involved na mga D P W H officials at mga malalaking isda sa Senado at uh, sa Congress? Kay B B M. Hindi niya gagawin yan kung kasama siya, kung siya ang mastermind. Ganun lang kasimple mag-isip. Kaya ngayong argumento ng mga D D S na si B B M daw po ay mastermind. Argumento yun ng mga maliliit ang utak at madaling mauto. Kasi yun ang pakulo ng mga uh, toxic D D S ng mga influencers. Ang bihira, ganun lang kasimple. Huwag ka na magpaimbestiga. Kung mastermind ka dyan, itago mo na lang. Gawin mo ang lahat para maitago yan. Kagaya ng ginawa ng iba mga naging presidente. Remember, panahon po ni P R R D, isiniwalat po yan. November six, two thousand twenty. May video pa. Rampant ang ghost project sa D P W H. Nabisto niya. May ginawa ba siya? Wala. Mayroon bang malalimang investigasyon? Wala. May mga pinangalanan bang mga buhaya na mga nasa Kongreso at Senado? Wala. May natanggal bang sekretary ng D P W H? Wala. E, ikumpara natin sa panahon ni B B M. Diba? May nasibak na D P W H secretary. May mga nasibak. At ngayon, mukhang matatanggalan pa ng lisensya sa pagiging engineer, architect, accountant. May mga pinangalanan na mga malalaking buhaya. Kasama doon si Romualdez at iba pang mga opisyal ng gobyerno, sila Chiz Escudero at marami pa pong iba sa Kongreso.
Diba? Ngayon lamang po yan nangyari. Wala pong ganun dati. Yung mga kontratista kung habulin ngayon, diba? Ang titindi. So, this is the first time, mga sangkay. Kaya naman, gets ko yung A F P. Madali lang kasing intindihin yan, pare ko. O ngayon, eto na. Maliban dyan, eto yung pasabog. Dahil may mga sumasakay na mga matataas na opisyal ng, o mga dating matataas na opisyal ng military, mga D D S na mga militar, na mga retired na ngayon, na nag-uudyok mga sangkay ng rally o protesta o manggulo. Alam nyo na yun kung ano. Ngayon, ito yung bad news sa kanila. Breaking news. Kinukonsiderang tanggalan ng pensyon ang mga retired military officials na mapapatunayang nagpapakalat ng fake news o nag-uudyok ng sedition sa social media ayon sa Armed Forces of the Philippines. Ayan na. Ito na ang katapusan nila. May mga ganyan, di ba? Kinakausap pa nga si General Brawner. Mayroon pang isang general na nagsalita tungkol dyan. Mga senior. Kinakausap sila ng mga dating uh, mga retired officials ng A F P. Para ano? Magkaroon ng kudita. <laughs> Di ba? Ngayon, mga sangkay, yari sila. Matatanggalin sila ng pensyon kapag napatunayan na gumagawa sila ng mga kalokohan para guluhin ang Pilipinas. Sinabi ng A F P na kabilang sa kanilang namonitor ang ilang mga retiradong opisyal kung saan ang pinakamataas na ranggo ay, ano to? O, ano to? O eight or katumbas ng Major General o Rear Admiral. Admiral. Nako, mga sangkay. So, maan to, mga matataas talagang opisyal. So, ito yung bad news sa kanila. Yari sila dito. Makukulit eh. Na, marami ako, may mga, may mga friend nga ako <laughs> na mga dating general na gumagawa po ng eksena. Diba? So ngayon, magtigil na kayo kung gusto nyong maayos ang inyong retirement pay. Diba? Yung pension nyo. Ito yung bad news nila. Kasi itong mga ito, ito yung inaasahan ng mga D D S na ah, magkakaroon ng people power. Alam nyo guys, malabo po yan. Ilang beses na po si... Ay, eh, sino ba yung nag-try? Marami na. Tatlong beses. Pang-apat ata kay, ano, kay Kiko Barzaga. Sinakyan ba? Kakaunti lang yung pumunta, di ba? Anong nangyari? Nung nakita ni Kiko Barzaga na kakaunti lang ang pumunta, umuwi kaagad. Kaya galit na galit si Banat By.
Diba? Galit na galit, sabi ni Banat By. Eh, pumunta lang doon, nagmeow-meow, nagpa-interview saglit, tapos umuwi. Diba? Wala pong magtatagumpay dyan, sinasabi ko sa inyo. Hintayin nyo na lang ang twenty twenty-eight. Yun na lang yung pag-asa ninyo. Okay? Well, ano po ang inyong opinion, guys? Nagsalita na ang Armed Forces of the Philippines. Nasa side sila ng B B M. Alright? Comment down below. Mayroon po tayong YouTube channel, Sangkay Revelation. Hanapin niyo po ito sa YouTube. Ngayon din. Then click the subscribe, click the bell, and click all. Ako na po ay magpapaalam. Mag-iingat pong lahat. God bless everyone.